Napakaganda.
Love, <laughs> mama ko nga pala. Simula ngayon, dito na siya titira sa atin.
Mama mo? Teka, teka. Akala ko ba patay na yung mama mo?
Ah, nasabi ko lang kasi yun dati. Magkaaway kasi kami ni mama. Eh, okay na kasi kami ngayon eh.
Ano? Mukhang ayaw naman ata ng asawa mo tumira ako dito eh. Aalis na lang ako. Kaya ko naman bumili ng kondo malapit dito. Mag-aasawa na lang eh, yung may ugali pa. Teka ho, sandali. Hindi naman ho sa ganun. Nabigla lang po ako. Pasok po kayo.
Ano pa rin, dami-dami pa sinasabi.
Kayo po pala ang mama ni Dustin. Pasensya na po kayo sa inasal ko kanina. Nabigla lang po talaga ako. Pasensya na po kayo. Pwede ba? Huwag mo na akong pinopopa dyan. Ang lakas makatanda. Hindi pa naman ako gurang, no? Tsaka, hayaan mo na yun. Kalimutan na natin. Mabait naman pala yung mama niya. Mukhang magkakasundo kami. Teka, ano yung malansang yun? Ang baho! Ay, ang bango. Sarap siguro nito. Nagluluto ka ng bagoong? Ay, opo. Bakit po? Naku! Hindi mo ba alam na allergy si Dustin dyan? Akala ko ba asawa mo siya? Eh bakit? Hindi mo alam kung ano ang mga bawal sa kanya? Allergy po ba dito si Dustin? Itapon mo na. Allergy ba siya dito? Anong nakita mo kay Dustin at nagustuhan mo siya?
<sighs> Bukod po sa gwapo na ang anak ninyo, magaling din po kasi siya sa...
Gets niyo na po. <laughs> Napakaganda ng gown ko. Excited na ako sa kasal namin ni Dustin bukas. <laughs> Ikakasal ka? Kanino? Ha? Anong kanino? Malamang po sa anak ninyo. Hindi po ba nabanggit sa inyo ni Dustin na bukas na po ang kasal namin? Bakit hindi ko alam? Bakit parang ang bilis naman ata? Hindi po ba dapat pakasalan na ako ng anak ninyo? Kasi 3 taon na po kami nagsasama. Napakaganda ng gown ko. <laughs> Ang saya. Ang saya-saya ko. Matutupad na lahat ng pangarap kong ikasal sa lalaking pinakamamahal ko. Anong nangyari? Bakit gupit-gupit? May sumira ng gown ko. Paano na ngayon to? Ngayon ang kasal ko. Ano nangyari dyan sa gown mo, Klang? May sumira! May sumira ng gown ko! Sinira yung gown ko, kuya! Sa tingin ko, yung mama niyo ni Dustin ang gumawa nito. Siya lang naman ang may kayang gumawa nito eh. Simula dumating yung mama niyo ni Dustin dito sa bahay, nararamdaman ko, ayaw niya sa akin. Siya lang ang may kayang gumawa nito sa akin, kuya. <laughs> Yung mama niyo ni Dustin. Mama? Eh kaya naman pala tutol sa kasal mo eh. Eh kasi, kailangan na nating umalis dito, Dustin. Dalian mo na. Ano ba, ikakasal na ako. Mga hayop kayo. Mga taksil. Mama mo? O sugar mommy mo? Nakakadiri kayo. Love, magpapaliwanag ako, love. Love. Pwede ba, Dustin? Umamin ka na nga dyan sa asawa mo. Huling-huli na nga tayo. <laughs> Tama ka, Klang. Hindi nga kami mag-ina. Dahil ako ang nauna. <laughs> Tsaka, bakit nagagalit ka ng ganyan? Dapat nga, magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil nakakaranas ka ng masarap na buhay. Dahil hanggang ngayon, sa akin pa rin umaasa ang asawa mo. Love, huwag ka maniwala dyan, love. Sa akin ka maniwala. Sorry na, love. Ay, Sayang ang plano. Napurnada mo. Plano ko pa namang magkaanak si Dustin sa'yo. Dahil hindi ko na siya mabibigyan ng anak eh. Hindi na tuloy matutuloy ang magandang pamilya namin. Pero nandito na tayo. So alam mo na kung saan ka lulugar. <laughs> Mga hayop kayo! Hayop kayo! <laughs> Ano, Dustin? Ayusin mo na lahat ng gamit natin. Uuwi na tayo sa atin.
Hi mga beshi ko, dito kami ngayon sa Tanawan Falls, dito sa Dingalan, Aurora. Ayan, hi naman kayo mga beshi ko.
Beshi Curls.
Hi! Hi! So, maliligo kami sa falls ngayon mga beshi ko.
Ay, maliligo kayo.
Ayan, pababa po yung daan. Nakikita niyo yan mga beshi ko. Yan, nasa gubat tayo. Ang ganda naman dito. Oo. Maganda ang daanan.
Ano ba yun? Hindi mo ba alam to?
Ayan, mga beshi ko. Andito tayo ngayon sa gubat.
Sabi mo ito.
Nasa gubat tayo ngayon mga beshi ko.
Guys, follow me.
At pababa tayo at good luck sa paangat mamaya for the hingal.
Hindi, dito paangat eh.
Naririnig na po namin yung falls dito sa Tanawan Falls. Kaya kung gusto niyo po pumunta dito, pumunta na rin kayo mga beshi ko. Kung hilig niyo rin mag hiking, chururut, camping, lahat na ng gala.
Oh, Beshi, baklang bakla.
Gurahan niyo na mga beshi ko.
Ang lamig na ng hangin.
Yan na yung tubig.
Ang dami natin pre na vlog.
Baka binago na yung entrance dito ng daan.
Doon lang yun sa tricycle eh.
Oo.
Doon lang yun sa tricycle.
Sabihin natin?
Ba't sumakay pa tayo?
Tabi-tabi po.
Kaya tayo.
Dito kayo?
Be! Pinagtripan tayo nila kuya.
Bakit ba?
Tinanong ko na. Doon sila dumaan sa hangin bridge ko.
Ay, ibig sabihin niya yung daan. Ano yung daan?
Selfie lang.
300 dito.
Ano lang, kayo naman daw. Be! Tinanong tayo. Doon tayo sa hangin bridge, Mars! Doon ka ba doon, Mars, oh? Mahirap pagpalitan.
Maliligo muna tayo. Maliligo muna tayo. Maligo na.
Dito? Dito na lang oh. Dito oh. Diyan oh, sa may ano.
Saan ba tayo manligo?
Diyan ah. Diyan yung mababaw eh.
Malalim din.
Diyan yung mababaw na part yun.
Ano ba ba?
Ano mo?
As eh, stand yan. Dapat may stand lang yan, darling, na nakatutok na yung camera. Ha?
Wala yung bag, iniwan niyo, di ba? Loy, malaglag ka, Loy. Oo.